Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayon ay Memento Mori in Tagalog explanation. Ever since Tagalog naman talaga yung ano no, yung videos na ina-upload ko. At kung mag-google kayo no ng Memento Mori, so usually mga English explanation yung ano no, yung makikita nyo. Kasi ano eh, yeah, Latin word siya. So, ang ibig sabihin nito ay remember you must die. So, parang Latin word na siya, kaya ini-explain siya in English. No? So, ang problema is maraming maraming mga ano no, mga hindi makaintindi bakit may ganitong salita. At ano ngayon pag remember you must die, yun ang ano no, yun ang problema kapag hindi natin lengguwahe yung naririnig natin. No? Pero may ibang meaning ito dun sa mga nagsasalita, dun sa unang gumagamit ng salita na to. Kasi ito ay isang ano no, ito ay isang symbolic trope. Pag sinabing trope, figurative language siya. So ito yung paggamit ng figurative language sa pamamagitan ng salita, matalinhagang salita, or sa pamamagitan ng mga imahe na nagde-depict ng isang idea o nagsasabi ng isang bagay na hindi literal, no? So, isa siyang symbolic trope na ang ibig sabihin ay inevitable ang death or hindi maiiwasan ang kamatayan. Darating at darating yan. So, ang minarapat ko na siyempre ipaliwanag ito. Of course, in Tagalog, no, para sa mga kababayan nating mga Pilipino. Para ano no, para sa pagkakaunawa ng marami dahil napakaganda ang konseptong ito. <clears throat> Ito ay ginagamit sa pagme-meditate. No? So, memento mori, which means remember you must die. In Tagalog, alalahanin mo na mamamatay ka. Ganun kasimple lang yan. Alalahanin mo na mamamatay ka. Lahat naman tayo ay mamamatay eh. Ibig sabihin, lahat tayo ay mortal. Hindi tayo immortal. No?
So, ito ay pinapractice, no, itong idea na to ay nagsimula nung classical antiquity, no, na especially siyempre sa time ng ano, no, ng mga matatalinong philosopher tulad ni Socrates at Plato, no? <clears throat> In fact, no, si Socrates ang nagpapaliwanag nito doon sa sinulat ni Plato na Phaedo. At sinasabi, pinupunto rito na <clears throat> the sole purpose of philosophy is to practice dying. No? Parang, or I mean, the sole purpose of practicing philosophy is to die. So, paano yun, no? Anong ibig sabihin nun? So, ibig sabihin doon, kung magpa-practice ka ng philosophy, hindi ito yung ano, no, yung paghahanda para mabuhay. Di ba, sa panahon ngayon, lahat ng <clears throat> mga pinag-aaralan natin tungkol sa bagay-bagay, sa eskwelahan, lahat, sa mga literatura, mga DIY, how to, lahat, self-help, eh kung papaano mabuhay, di ba? So parang pinaghahandaan natin kung paano mabuhay. Pero sa totoo lang, doon sa Phaedo ni Plato, <clears throat> pinapaliwanag ni Socrates doon na ang totoong pagpapractice ng philosophy ay kung papaano mamatay. Ibig sabihin, ang pilosopiya dapat ay ginagamit upang paghandaan natin ang ating kamatayan. <clears throat> So, anong ibig sabihin talaga nun, no? So, ganito yan, no? Kasi hangga't di natin na-internalize kung anong meaning ng memento mori, parang ano, no? <clears throat> Sinasabi doon na paano dapat nating pag-aralan kung paano mag-suicide. Hindi ganon, hindi ganon. Baligtad nga eh, no? Minsan nga, di ba, sa pag-aaral sa buhay, <clears throat> hindi natin naiintindihan ang buhay. Ang ending, nagpapakamatay tayo. So, pero naintindihan natin ang buhay kung naintindihan natin ang kamatayan. So, sa ano, no, sa panahon ng mga ancient Stoics, especially sa panahon ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius, no?
Ito ay ano, no, ito ay nagkaroon ng revival, no? Or hindi naman revival, kundi na-emphasize, no? Na-emphasize. Dahil dati parang pahapyaw lang to sa mga works ni Plato, no? Although siyempre ginagamit na to noong unang panahon as funeral art, no? Itong trope na to, kasi itong trope na to may image ito na ano, no? Most commonly yung skull at bones, no? So actually sapat na yun pag may yung image mo ay may skull at bones mo, memento mori. Although yung iba, may mga images na ginagamit sa funeral art as parang may mga coffin. Pero noong unang panahon kasi, <clears throat> hindi naman talaga uso yung coffin, eh, no? <clears throat> Mas ano pa eh, no? Mas, di ba, kita mo nga. O, hindi ko ibig sabihin hindi uso ang coffin. I mean, hindi yun yung ano eh, yung naiisip ng tao pagdating sa kamatayan, no? Mas naiisip pa nila yung skull at bones, no? Kaya nga doon sa mga tombs, no? Tombs, ibig sabihin sa modern terminology, cemetery, no? Sementeryo, no? O mga tombs noong unang panahon. <clears throat> Most likely may funeral art dyan, no? Merong ano, no? May mga kung ano-anong mga drawing ka, no? Pero ito nga, yung Memento Mori, doon sa classical antiquity, ginagamit ito. Minsan kahit hindi sa tomb, no? So sa simpleng ano, no, sa simpleng pag-express ng idea na ito, na alalahanin natin ang ating kamatayan. Makikita mo ito sa mga ano, sa mga <clears throat> ano ba to? Thumbnail sa mga libro, no? O teasers sa mga literaturang nagpapaliwanag tungkol sa idea na ito, no? <clears throat> Ngayon, direct to the point, ano itong Memento Mori at bakit, no? Bakit natin kailangang <clears throat> i-take into consideration itong konseptong ito, no? Bakit natin kailangan i-practice ang idea na ito, no? Sige, Memento Mori, remember you must die. Alalahanin mo ang iyong kamatayan.
So ito ay ano, no, ito ay pangunahing ginagamit sa pagme-meditate. Especially ng mga Stoics. No? Kung magme-meditate ka, hindi mo i-meditate yung ano, no? <clears throat> Ano ba tong buhay to? Pesteng buhay to? Lecheng buhay to? Bakit ganito? Bakit ako nagkaganyan? Walang meaning. Life is meaningless. Hindi. Hindi all about life. No? Pinakamainam na starting point ay yung memento mori. Halimbawa, may problema ka, no? Laki ng problema mo. Isipin mo, unahin mo na imaginein na nandoon ka na sa bingit ng kamatayan. Imaginein mo na ilang oras na lang nalalabi sa'yo. <clears throat> Imagine mo naghihingalo ka na, no? Diba? So, doon, mapi-feel mo kung matatanggap mo na, ano, no, na mamamatay ka na or nire-recognize mo ang kamatayan mo. Doon ka magsisimulang ano, no, makaramdam ng <clears throat> kawalan ng pag-asa. Wala ang ano, parang mawawala ang pangarap mo. Mawawala lahat ng ano, no, ng ini-expect mo. So, nawawala yung element of future, no? Mawawala. Ngayon, aalalahanin mo ngayon yung ano, yung nakaraan. I wish I could turn back time. So, masakit, di ba? Masakit. Sa anong araw, wow, ganito ako. Nakapaglakad pa ako doon. <clears throat> Nung araw, eto, or parang just recently, or just lately, eh, eto, nagagawa ko pang kumain ng ganito. Tapos, nakakapagsalita pa ako, nakakausap ko pa si ganito, ganyan. Then, siyempre, no, may pain within doon, no? Para bang sadness, no? Then, sa pagkapatuloy ng mga pag-aalala ng nakaraan, dahil wala na yung future, burado na, no?
Dun nahuhubaran yung pagtingin mo sa nakaraan, no? Bigla mong nakikita yung magaganda sa nakaraan, no? Bigla mong na-appreciate yung mga bagay na meron ka. Bigla mong parang gusto mong ano, naku, yung mga mahal mo sa buhay, gusto mo nang makausap, yung mga hindi mo nakakausap para, patawarin niyo ako, mahal ko kayo, ito, ganyan, lahat. Na dating iniisnab mo, na dating hindi mo minamahal, ngayon, nakakaramdam ka ng pagmamahal. So, nahuhubaran yung ano, no, yung pagtingin mo sa nakaraan. Dahil nararamdaman mo yung kasalukuyan na mamamatay ka. So, ibig sabihin, dahil sa pag-recognize mo na mamamatay ka, no, ni-recognize mo na ang lahat ng bagay ay wala na. Ang tanging meron ka lang ngayon ay yung alaala. Pilit mong inaalala lahat. Ibig sabihin, tinetreasure mo na yung mga bagay-bagay na hindi mo tinetreasure noon. Then, lumipas ang mga oras, hindi ka pa namamatay. At bigla kang ano, no, bigla kang nakakaisip na huwag sayangin ang mga natitirang mga oras mo. Gusto mo, enjoyin ko na. Naku, ano pa ba ang ano? Ano pa ba ang magagawa ko? Ngayong may mga ilang oras pa ako, sige. I-cherish ko na lang yung ano pa bang hindi ko pa na-cherish. <clears throat> So, kulang na lang. Kumbaga sa nagpapasalamat ka sa stage, no? Na nakatanggap ka ng award, eh, inisa-isa mo na lahat ng mga ano, buong barangay mo. Kasi meron kang limited time, tapos meron ka pang time para magpasalamat. Eh, talagang nilista mo yung mga ano, pinasalamatan mo na, naging appreciative ka na, no? So, grateful ka na. <clears throat> Dati, eh, parang dami mong reklamo sa buhay, di ba? So, at dahil doon, nagiging kalma ka na, no? <clears throat> Para bang iniisip mo na, dahil na-recognize mo, tapos na, katapusan ko na. Pero anyways, kahit pa paano, buti naranasan ko ito, ganyan lahat. Pero wala na, hindi ko na mauulit, pero ang sarap pala, no?
So, bigla kang nagkaroon ng panghihinayang na sana nung nabubuhay ako, sana ginawa ko ito, ginawa ko yung ganyan. Ano pa ba yung hindi ko nagagawa, no? Sana kung maibabalik ko lang, kung madudugtungan lang ako ng kahit na 2 oras, gawin ko na to, hindi ko nagawa noon. Eh, biglang nadugtungan ng 2 oras, hindi mo alam na lumilipas. Teka, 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 parang hindi pa ako namamatay, ah. Gawin ko na to. Then, yun. Everything becomes positive, no? So, you start making the most out of your borrowed time, diba? You start enjoying life. You start appreciating everything. And you start making sense. Diba? So, ngayon, <clears throat> kailangan pa bang ano, no, i-memorize yan? I mean, kailangan pa bang pumunta doon sa point na yun na mamamatay ka para maging ganun ka? Para maging positibo ang pananaw mo sa buhay. No? Hindi mo kailangan. Hanggat nabubuhay ka, no? Every day, sabi nga ni Seneca, lagi nating isipin na ang bawat araw ay huling araw mo na. Do everything as if it was your last day. Ano? Diba? <clears throat> Ganon. Do everything. Ibig sabihin, lahat ng pwede mong magawa. Hindi yung basta lahat ng pwede mong magawa, kundi yung may kabuluhan. No? Gawin mong makabuluhan ang buhay mo. Diba? Kaya nakita mo yung mga bayani, di ba? Sinasabi nating bayani, nagpapakabayani yan. Kasi wala na yan. Para bang sawa na sa buhay yan. Or, may iba naman sinasabi na, huwag kang magpakabayani. Kasi ang idea nila ng pagpapakabayani is pagpapakamatay. No? Pero sa totoo lang, ang mga bayani ay magigiting, dakila dahil they always remember they must die. Kinikilala nila na anytime pwede silang mamatay. Diba? Kaya nga nung ano, no, kaya nga nung may sinabi si Epictetus, di ba? Sinasabi niya na <clears throat> kung hahalikan mo yung ano, no, yung mga anak mo o kapatid mo o kaibigan mo, Paalalahanan mo sila na sila ay hindi immortal. So, paalalahanan mo sila tulad ng ginagawa ng mga taong nasa likod ng Roman Triumph. Ano ba yun? Ano ba yung ibig sabihin ng nasa likod ng Roman Triumph? Kasi nung araw, no, pag sinabing Roman Triumph, di ba, yung Roman Empire nakikipag ano, no, may campaign sila para mag-expand or nakikipaggera sila, no. <clears throat> So, sa bawat gera nila, no, minsan pagka nanalo sila, may procession, no, para ipagbunyi yung tagumpay nila, di ba? At sa procession na yon, no, siyempre yung general nandiyan dyan, no, yung commander, no. O minsan yung ano nga, si Caesar, di ba? Julius Caesar, no? Nandoon, no? So, kung sino man yung commander o yung general, merong mga tao sa likod niya. Yung mga tao na yun, usually mga public slaves, no? Mga alipin. Ang trabaho nila, nasa likod sila, bumubulong sila, sila ang nagpapaalala doon sa general or sa commander or kahit sa Caesar, no? Sasabihin nila. Sa halimbawa, sa lingwahe natin, Sir, or Your Highness, or Sire, remember you must die, no? You are mortal. So, ibig sabihin, look behind. Huwag kang kampante. Dahil anytime, pwede tayong mamatay. Dahil, siyempre, nasa gera tayo lagi, no? Ang idea na ito ay upang i-maintain yung tapang ng general para maging matapang. At yung tapang na yon ang nagbibigay sa kanila ng tagumpay. At dahil sa tapang na yon, nagiging ano sila, nagkakaroon sila ng composure, no? Nagkakaroon sila ng positive outlook. Diba? Kasi galing sila sa gera. So, kung galing sila sa gera, dapat yung fighting spirit nila andun pa rin. So, ibig sabihin, itong Memento Mori, ginagamit ito sa pagme-meditate, hindi para maging nega, kundi para maging ano, no, maging positibo ang outlook mo sa buhay. At kung susumahin mo ang mga ideas ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius tungkol sa Memento Mori, Ito ay yung paggamit nito ng Memento Mori sa pagme-meditate upang mag-focus tayo sa kasalukuyan. So kanina nga, di ba? Remember, you must die. Ano, doon ka na sa point na nasa bingit ka ng kamatayan. Wala na, burado na ang future. Yung past, ano dun pa. Pero, unti-unti, nahuhubaran yung pagtingin mo sa past hanggang sa napupunta ka na sa present. Dahil nare-recognize mo mamatay ka, nare-recognize mo na, na-appreciate mo na yung bawat bagay na meron ka. Na-enjoy mo na lahat ng bagay na meron ka. At every day, no, is a new day para sa'yo. In fact, no, every hour is a new life para sa'yo. So, ito ay ano, no, ito yung pinagmulan ng ideyang moving on. No? Pero pag sinabing moving on, hindi ito yung parang bit-bit mo pa yung nakaraan. Pero mag-move on ka lang, hindi. Ibig sabihin, every day is a new day. As if walang nangyari nung kahapon. As if hindi mo alam kung ano mangyayari bukas. Pero ando doon ka, compose. I mean, yung composure mo ando doon. So, kalma. Then, may positive outlook. So, whatever happens, no? Whatever happens, lagi kang positibo. Kasi malinis yung konsensya mo, malinis yung isipan mo. Walang bahid ng takot. At kapag ka ikaw ay hindi natatakot sa mga mangyayari sa hinaharap, no? So, wala kang ano, no? Wala kang hindi ka matutukso na gumawa ng pagkakamali, diba? So, halimbawa, no, yung mga natatakot mawala ng pera, natutuksong magnakaw. Yung mga natatakot mamatay, natutuksong pumatay para lang wag pumatay. Para lang wag mamatay. So, lahat ng takot ay kalaban ng ano, no, ng hustisya at bertud, no? Kalaban ng katuwiran, di ba? So, memento mori, remember you must die, alalahanin mo ang iyong kamatayan. Ito ay isang positibong paraan para pag-aralan ng buhay. No? Hindi mo malalaman ang hiwaga ng buhay kung ang iniisip mo lang ay yung buhay. So, pag inisip mo ang buhay, mabibigo ka lang. No? Pero pag inisip mo ang kamatayan, doon mo maintindihan yung buhay. Doon mo makikita ang dalawang mukha ng pag-iral mo, no? Yung existence mo. Diba?
At doon mo makikita ang katotohanan. Na ang katotohanan ay lahat tayo rito ay nabubuhay gamit ang hiniram na panahon. So we are living on borrowed time. So we should para bang value every moment, everything we have. And we should be grateful at as much as possible. We should also be kind to one another, no? Kasi, I mean, what's the purpose of killing someone if you will die soon? What's the purpose of getting everything or wanting everything you see if you can't bring this to the grave, no? Anong silbi ng lahat ng bagay na yan? Bakit ka magpapakamatay para sa mga bagay na hindi mo naman madadala sa hukay? <clears throat> Diba? So doon pa lang maintindihan mo bakit kailangan mong maging mabuti sa kapwa at maging mabuti sa sarili. At bakit kailangan mong maging matuwid at magkaroon ng isang makatuwirang at mangarap ng isang makatuwirang lipunan para ma-enjoy natin yung mga nalalabing mga sandali natin. Dahil hindi natin alam kung kailan tayo papanaw, no? Pero kung aalalahanin mo na palagi, ikaw ay mamamatay. Tiyak yun. Araw-araw, napakaganda ng buhay para sa'yo. Pero kung di mo tanggap na ikaw ay mamamatay soon, hindi mo matatanggap ang kahit na anong bagay na mawawala sa'yo. Mawalan ka ng pera, mawalan ka ng <clears throat> pag-asa, mawalan ka ng magkulang ka lang sa pansin, o mawalan ka ng kaibigan, o trabaho, o ano man, da-down ka. Pero kung tatanggapin mo na ikaw ay pwedeng mawala sa mundo anytime, tatanggapin mo ang lahat ng bagay na meron ka. Yun lang po, hanggang dito lang po ulit. Hanggang sa susunod na episode. Maraming salamat po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.